Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Inilungsad noong Lunes, October 2 ng National Commission of Senior Citizens o ang NCSC ang limang taong Philippine Plan of Action for Senior Citizens o ang PPASC ng 2023 to 2028. Ano nga ba ang benepisyong makukuha dito ng ating mga senior citizens? Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine News Agency. Bilang bahagi ng pagsisikap na tugunan ang umuusbong na mga pangangailangan at hamon na kinakaharap ng senior citizens, inilungsad noong Lunes ng National Commission of Senior Citizens o ang NCSC ang limang taong Philippine Plan of Action for Senior Citizens o ito yung PPASC ng 2023 to 2028. Ang paglulunsad ng Philippine Plan of Action for Senior Citizens pagkatapos ng flag raising ceremony sa Mabini Social Hall sa Malacañang, Maynila ay kasabay ng taunang pagdiriwang ng Elderly Filipino Week sa pakikipagtulungan ng mga ahensya ng pambansang pamahalaan at iba pang katuwang. Nilalayon ng action plan na lumikha ng isang exclusive at age-friendly na lipunan na nangangalaga sa mga karapatan at pribilehiyo, gayon din sa kalusugan at kagalingan ng mga senior citizens sa buong bansa. Ito ay isang blueprint upang maisakatuparan ang bisyon ng NCSC na gawing masaya, malusog, makapangyarihan at produktibo ang mga senior citizens habang naninirahan sa isang ligtas na lugar na walang pang-aabuso at pagsasamantala na pinoprotektahan ang kanilang mga karapatan, malaya sa kahirapan at kakayahang mag-ambag sa pagpapaunlad ng kanilang mga komunidad. Sabi ni NCSC Chairperson Franklin Quijano sa kanyang mensahe, talagang hinihikayat namin ang gobyerno na gamitin ang mga kakayahan ng mga nakakatanda, masyadong mahigpit ang pagreretiro sa edad na 60. Kaya sa tingin ko, ito ay isang buong gobyernong imbitasyon upang pag-usapan kung paano namin magagamit ang mga hanay ng kasanayan ng lahat sa paraang mapapakinabangan ng buong bansa. Ayon sa 2020 survey ng Philippine Statistics Authority, mayroong 9.22 milyong senior citizens ang bansa. Hinimok ni NCSC Commissioner Raymark Mansilungan ang mga mambabatas na amyendahan ang Republic Act 8291, Government Security Insurance System o ang GSIS Act upang isama ang isang probisyon na magbibigay daan sa mga retirado na ipagpatuloy ang kanilang membership sa state-run pension agency gaya ng Social Security System o SSS at GSIS.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!